Go, idol! Go, idol! Kuromi! Kuromi! Ah! Tutulungan niya tayo.
Help, please. Put there. Present, present. My birthday. Kuromi, Kuromi.
Yan, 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 yan. There you go. Go, idol! Go, idol! Go, idol! Go, idol! Ah! Ah! Lumayo eh.
Isa pa.
Isa pa, one more. Ayan na, magpapatulong pa.
Kuromi! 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 Help, please.
<laughs> Ang babait talaga ng mga taga dito, no? A little more. Ang pogi mo naman. Ah, dapat daw doon mo lalagay. Doon. Ah, okay. Sa ulo, sa ulo. <laughs> Arigato. Ang pogi niyo, oh. Bata.
Sa ulo daw, hindi man tayo nagkakaintindihan, pero
Sa ulo. Ito pa. Konti pa. Konti pa. Yan. Kaya mo yan. Sige.
Kuromi! Kuromi! Shoot ka na, Kuromi!
Shoot mo na. Shoot mo na, Kuromi. Kuromi, Kuromi. Ay! <laughs> Ah! Tawa sila. Hello! Ah!
Kuromi! Ay, tinaas niya.
Tinaas niya na. Ayan, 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 ayan. Ito talaga. Ito talaga. Ito talaga.
Kita!
Tignan mo, kalahati na, oh. Ang babait ng mga taga-Japan.
Kuromi! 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 Ayan ka na!
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ah! Ah! Kunin mo na! Kunin mo!
Guys, ang saya-saya! Naka 2,000 yen kami!
Kunin mo na! Kunin mo na, dali! Kuromi!
Kuromi! Pagbalik.
Natin doon may Kuromi na tayo. Arigato, arigato!
Kami!
Ay, wow!
Eh, eh, eh.
Kakatapos lang natin kumain, ba't may dala na kayong ganyan?
Kumuha kami. Ang cute.
Ayun, naka 2,000 yen.
2,000 yen. Ibig sabihin 1,000 pesos to.
Wala, mga 800 pesos. 900 pesos.
Kahapon pa niya yan, kahapon pa niya yan inaano eh.
Ang cute!
That's your pa-birthday daw.
Yeah, happy birthday!
Pa-birthday! Happy birthday!
Oh, ikaw naman.
Continuation.
Na-inspire sa atin.
Guys, gusto to ni Tayin.
Sobrang hirap na hirap kaming kunin yan.
Diba?
Grabe.
Grabe. Ito siya, hi!
Sobrang, ay nako.
Ilan?
Nahirapan.
Ilan? Ilan dapat?
Dugot pawis ang binuhos namin para makuha to.
Gusto ko yun.
Ang hirap, sobrang hirap.
Ganda, no?
Wala kaming katulong, walang tumulong.
Uwi ko yan.
Sarili lang namin.
Sa ulo, sa ulo.
Go! Kuromi! Go, go,
Go!
Sila pala.
Kuromi!
Kuromi! Go! Kuromi!
Go, go, Kuromi!
Huwag ka muna sumigaw, matatakot sa'yo!
Ay, lumayo! Ba't ang layo naman, Mare? O, ayan na.
Ay, baby boy.
Gwapo niya, di ba?
Ay!
Pogi.
Ay,
Ay!
Uy!
sabihin mo nga nung ano sa Japanese yung pogi.
Bakit ganyan ka?
Para bulahin mo.
Dali!
Be, lagay mo doon.
Dali natin!
Be.
Be.
Doon, be, oh.
Hindi ako mag-focus.
Natatawa ko. Sabihin mo nahirapan siya mag-focus. Sabi, hindi siya marunong mag-English eh.
Ano ako? Ma-inspire Para ma-inspire ako, be.
IDOL MOTO yan, sa Toyo Moto.
There! There, there, there.
Go, Pogi! Sabi mo.
Sasayawan kasi yan!
Be, dito ka, be!
Eh!
Bawal daw tumili.
Eh! Eh!
Oo, lumayo na.
Ay, sorry.
Be, lagay mo na lang doon.
Till I met you.
Be, abot mo sa akin. Kakui.
<laughs> Ngumingiti na! Ngumingiti!
Sabi mo, kaway na lang, kaway.
Oo, ayan,
Kuromi!
Ayan na! Ayan!
Ayan.
Be, lagay mo na lang doon. Be, you're so guwapo.
Kay Pacman si Kuromi tumutuloy.
Kaway daw, anak ko.
Ay.
Kaway.
Kakoy.
Kakoi.
Kakui.
Kakoi.
Hindi daw, hindi daw. Hindi daw siya gwapo.
Hindi daw.
Nahiya siya.
Yes, you are!
Be, dito ka para may inspiration ako.
Oh, dito lang na, dito sa ulo, sa ulo.
Sa ulo ah, sa pinakaulo.
Alam niyo, hindi ako makapag-focus sa gagaguhan niya.
Adjust pa.
Yan. Push na.
Hindi. Hindi. Balik mong kaliwa.
Hindi.
Layo.
Ayan, hindi.
Napindot na dahil.
Ito kasi. Kinagat niyo si Kuromi.
Oh my God.
Oo, te, kahapon nakakuha ko. Yan! Ayan na.
Go! Ay! Ayaw! Meron ka pa?
Wait lang.
Oo, wait lang. Naayos niya, Mare, para umangat. Ayan, oh. Ilan ba siya noon?
Ganyan din yung kanina eh. Diba sabi ko sa'yo 1,000 yan minimum?
Arigato gozaimasu, kakui!
Pogi. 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 Pogi.
Pogi!
Pogi.
Ate, ayun yung sinabi ko. Ay, ganitong ganito yon, Je. Ganyan, ganyan yan. Ganyan yan yan. Ganyan, ganyan kanina yan, Je. Maniwala ka, Je.
Yakapin mo na, yakapin mo na!
Yakapin mo, yakapin mo.
Yakapin mo, yakapin mo, yakapin mo!
Hindi daw pwede. Oh, there, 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 there.
Arigato! Ay, lang.
Kiss daw, kiss!
Yakapin mo, yakapin mo. Mag-thank you ka. Ay, baka bawal. Arigato. Arigato. Thank you. Ang gwapo niyo.
Pogi, no?